Limang buwang labanan sa Marawi, Nalkes, May twenty-third, two thousand seventeen. Ang pagsiklab ng labanan, nakahanda na ang Philippine military na salakayin ang isang safe house sa Basak Malutlut. May impormasyon silang natanggap na naroon si Isnilon Hapilon, isang kilalang commander ng Abu Sayyaf at isa sa mga pinaka-wanted na terorista sa buong mundo. Kabilang siya sa Most Wanted Terrorist List ng Estados Unidos. Nang salakayin ng militar ang bahay, agad silang pinaputukan ng mga armadong kalalakihan. Sa unang tingin, para lang itong karaniwang engkwentro sa pagitan ng sundalo at Abu Sayyaf. Palitan ng putok. Uurong ang isang panig, uusad ang kabila. Pero hindi alam ng mga sundalo, iyon pala ang simula ng isa sa pinakamadugo at pinakamahabang labanan laban sa terorismo sa kasaysayan ng Pilipinas. Habang nagpapatuloy ang bakbakan, may isang grupo ng armadong lalaki ang nagmamartsa sa kalsada. Nakaitim ang kanilang suot, may dalang matataas na kalibre ng baril, at ang pinakakapansin-pansin, may dala silang mga bandila ng ISIS. Para sa mga hindi nakakaalam, ang ISIS ay isa sa mga pinakamalalaki at pinakakinatatakutang terrorist group sa buong mundo. Hindi inasahan ng mga sundalo ang ganitong kalaban. At sa loob lamang ng ilang oras, kontrolado na ng mga terorista ang malaking bahagi ng syudad. Kinabukasan, agad na nagdeklara ng martial law si Pangulong Rodrigo Duterte sa buong Mindanao. Sa kaniyang talumpati, sinabi niyang matagal na siyang nangangamba na darating ang ISIS sa Pilipinas at ngayon, iyon ay nagkatotoo na. Ayon sa presidente, ang nangyayari sa Marawi ay isang compelling reason para ideklara ang martial law. Isa pang mabigat na dahilan ay ang pagpatay sa hepe ng pulis sa Malabang matapos itong mahuli at pugutan ng ulo sa isang checkpoint ng mga terorista. Walang malinaw na impormasyon noon sa Malacañang tungkol sa aktwal na kalagayan sa Marawi. Ang mga sundalo at pulis lang ang pinagkakatiwalaan ni Duterte. Aniya, kung sasabihin ng militar na ligtas na ang Marawi, doon pa lamang niya tatapusin ang martial law. At dito pa lang nagsisimula ang lahat. Kung gusto mong malaman kung paano lumala ang labanan mula sa pagguho ng lungsod hanggang sa matinding pakikibaka ng mga sundalo at sibilyan, panoorin mo ang part two ng seryeng ito. Limang Buwang Labanan sa Marawi. Part two. Ang Gitna ng Digmaan. I-click lang ang link sa description o sa end screen para diretsong mapanood. Huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mo ma-miss ang susunod na mga bahagi ng kwento.